Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Pasabog daw kung ano to. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang pasabog tayo ngayon. So, eto na nga, grabe no? Patindi ng patindi ang mga talakayan ngayon dito sa mundo ng pageantry at ito na nga ang unang pasabog, Kurt Bondad. <laughs> Oo, si Kurt Bondad na talagang inaabangan ng lahat dahil malapit na siyang magpasabog sa Mr. International ng bonggang-bongga dahil ang kanilang pageant update ay magaganap sa September 12 to 26. Oh, bongga! So nabanggit ko nga yan yesterday na sunod-sunod na male pageant ang gagawin dito sa Bangkok, Thailand. At isa nga sa mga inaabangan natin ang Mr. International kasi nga, syempre, lalaban si Kurt Bondad. So, ano daw ang magiging kapalaran kaya ni Kurt Bondad? Ako parang feeling ko malakas yung laban niya talaga para sa titulo ng Mr. Supranational ngayong taon na to. Kasi yung quality ng hinahanap ng Mr. International ay na kay Kurt Bondad. Feeling ko lang. <laughs> So, yan. Pero syempre, may possibility pa rin naman talaga na mawala sa eksena itong si Kurt. But syempre, kung talagang paghahandaan ng bonggang-bongga ni Kurt, na feeling ko naman ay pinaghahandaan niya na yan ngayon. So, darating yan doon sa bonggang-bonggang pasabog, di ba? So, yon, kaya excited talaga ako for Kurt sa ano ang makikita natin sa kanya sa darating na Mr. International 2025 na gagawin nga dito sa Bangkok, Thailand. Philippines kaya ang makauwi ng corona? Feeling ko yes. Talagang abangan natin yan. Siyempre, Kurt Bondad to. Pupuntahan ko talaga yan kahit saan pa. May pasok pa kami nun eh. Pero go, go, go talaga ako dyan sa mga activity nila. Ay nako, hindi ko palalagpasin <laughs> yan. So, yan. Ay, nakaka-excite. Siyempre, nakaka-excite talaga kapag Pilipinas ang lumalaban kasi alam natin na, Diyos ko naman, yung pambato natin ay talaga naman may ibubuga ng bonggang-bongga, di ba? And then of course, para naman sa sumunod natin, chika, ito nga, pinag-uusapan din sa social media ngayon, ang pagkakapanalo na bilang second runner-up na isa sa mga pinadala natin sa Miss Global Universe na kung saan ay si Eliza Mildred Villariña ay naka-second runner-up. Yes! Congratulations! Ang galing-galing talaga ng Pinay, no? So, ayun nga, lumaban nga siya sa Miss Global Universe. Nakakaloka yung title, no? Global Universe. At ang pinaka nakakaloka dito, yung corona, second runner-up lang, pero may crown siya. Tapos yung corona niya, parang Miss Universe. Yung corona noon na Miss Universe na ano, nakakaloka! Gustong-gusto ko yung corona na yan, yung chandelier ba kung tawagin na may girl doon sa gitna. Ayan talaga yung remark sa akin ng pagiging isang Miss Universe at nakakatawa kasi yung corona ng Global Universe ay may ganong eksena pero may nakalagay naman sa ano sa baba na Global Universe siya. Sabi ko, in fairness, ang cute nung crown. Anyway, so iba talaga yung galing ng Pinay at ayan, natutuwa ako kasi syempre, 'di ba, talagang pumapalo talaga tayo sa mga placement after natin na mas ano malagay sa pwesto ng Miss World Asia. Naka-place tayo ng bonggang-bongga nung lumaban si Krishna, and then after that, si ano naman, si Tara Valencia na pumalo pa din ng bonggang-bongga, and then ayan na, <laughs> di ba? So, naka-eksena na naman ng isa sa mga Pinay beauty queen natin sa international pageant bilang second runner-up. Iba talaga yung galing ng Pinay, no? Oo, nakakatuwa. Sobrang palaban at hindi nawawala sa eksena. Kaya naman, congratulations sa kanya. Di ba? So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, after nga lumaban ni Tara Valencia dito sa nilabanan niyang Miss Supranational, Mama Sam, tingin mo dapat ba talagang paghandaan ng mga susunod na girls natin yung top model? Yes! Top model. Ano ba ang maidudulot nito sa bansa natin? Ay nako, malaki. Dapat ito kasi yung pinaghahandaan talaga dapat ng kandidata natin. Kasi syempre nakita naman ninyo yung rumampa ang mga girls at saka yung mga mens dito sa Supra Supra Top Model, parang ito, isang malaking bagay to na mabigyan ng chance o makita ang creation ng ating mga designer na magagaling na designer o nagsisimulang designer sa buong mundo. Kasi syempre ang Supranational ay pinapanood sa buong mundo at nakita naman natin na talagang panalo talaga yung mga creation ng ibang bansa katulad na sinuot ni Mr. France, di ba? At sinuot ni Miss Brazil. So sila yung mga napili sa ano, sila yung mga napili sa top 3 kasama na doon si Ana Valencia, di ba? At saka syempre isa din sa mga napansin din sa top 2 yung ating pambato na si Tara Valencia. So, ito yung dapat na pinag-iigihan na ihanda ng mga lumalaban sa Mr. at Miss Supranational. Kasi dito kasi na napapublish or napapakita sa buong mundo yung galing ng mga designer natin, yung kung ano yung creation na gagawin nila na ipapasuot sa kandidato natin. Sobrang panalo, sobrang para sa akin, dapat talaga bigyan pansin nila to at paghandaan ng todo-todo. Lalo na ang lalaban ay si ano, 'di ba? Si Katrina Ligado. So si Katrina Ligado masarap damitan. Pero kasi si Katrina hindi siya ganong katangkadan. So siguro dapat ang creation sa kanya pag-aralan ng maigi ng magiging designer niya dito sa Miss Supranational. And then, alam niyo yon, magaling kasi na manalo sila dyan, na dapat nananalo sila dyan kasi napapackage nga at naipapakita sa buong mundo ang galing na meron tayong mga designer plus nandoon yung kultura ng Pilipinas, di ba? So napapackage dyan sa Supranational kaya dapat talaga bigyan pansin yan at pagtuunan pansin talaga at pag-igihan. Yung iba sinasabi nila, ay nako, challenge lang naman yan. Pero guys, yung pagpapakita nila dyan sa fashion show na yan, isa yung magandang palabas ng Supranational para sa lahat ng designer sa buong mundo. And then plus, ayun, nakikita natin yung mga creation nila. At hindi lang tayo, yung ibang bansa din. At ito din yung chance na talagang magkaroon tayo ng, alam mo yun, yung tatak Pinoy na world-class standard. Di ba? Kaya ako, panalo sa akin yan. So, sana ayun yung mapaghandaan ng ating kandidata na lalahok sa susunod na taon dito sa Supranational. Mapa Mr. at Miss. Yung kay Kenneth Cabungcal, di ba, napasama sa top 3. And then, yung sabi nila, nako, hindi naman maganda yung ano, pero at least naipakita ni Kenneth yung disenyo ng kanyang suot at alam nyo yon, na idala niya pa sa top 3 at swerte nung designer na yon kasi Siyempre, siya yung may gawa nun, di ba? And then, pwedeng mabigyan siya ng magandang spotlight talaga pagdating sa mundo ng fashion show o ng larangan ng mga ganitong modeling, and good luck and congratulations, di ba? So, yun, ang bongga kaya, <laughs> di ba? Kaya, ayun, dapat talaga pagtuunan pansin. And then, para sa sumunod na chika, after daw maka third runner-up nga ni Tarah Valencia sa Miss Supranational, Mama Sam, tingin mo, dapat pa bang sumali ang Tarah Valencia talaga sa iba pang pageant? To be honest, kung akong tatanungin mo, magaling si Tarah Valencia the way kung paano mag-project, kung paano mag-emote, paano i-package niya yung sarili niya sa isang pageant. Kaya nga yan nag-third runner-up kasi magaling ang Tarah Valencia. Meron talaga siyang ibinubuga na galing. Kaya lang kasi si Tara, she's youngest pa, younger eh. Sobrang bata pa ni Tara para sa mga titulo talaga na alam mo yon na ano. So, kumbaga, hindi pa siya ganun kahinog. Oo. So, yes, pag dumating yung time na gusto niya uling sumali, I think kayang-kaya niya. Ayoko siya sumali sa Universe kasi parang feeling ko, siguro magte-take time pa siya bago siya pumunta sa Universe. So, kumbaga parang kailangan mahinog siya ng todo-todo and then yung public speaking niya, mas ma-improve pa ng bonggang-bongga. Kaya looking forward ako na sana si Tara ay sumali sa Miss Grand. Nako, kasi yung beauty niya talaga. Pero pwede din sa Universe. Oo, sa totoo lang, ang ganda kasi talaga ni Tara. So, gusto ko kung paano talaga umatake si Tara. In fairness, na-appreciate ko siya yung nandito siya sa Miss Supranational. Pero yung nandoon siya sa Miss Universe Philippines, syempre gusto ko si Ahtisa <laughs> manalo. So, yun. Pero hindi nagkamali sa kanya ang organization ng ano, di ba, na ipadala siya dito sa Supranational. Kasi nga, galing eh. Magaling si Tara and congratulations sa kanya ng bonggang-bongga. Looking forward tayo kung ano pa ang mararating ni Tara sa mundo ng pageantry, di ba? So, yan. And then, para sa sumunod natin, chika, eto nga, Diyos ko, pinag-uusapan ang Cosmo eksena, yung top 3 daw ng Cosmo. Ito daw ay si Miss Thailand, Vietnam, at saka Indonesia. Eh, di sila na. Bagay sila sa pageant na yan, sa totoo lang. Ay, nako. Ang Cosmo, para sa akin, siguro dapat mapag-aralan niyang maigi kung paano magkaroon talaga ng quality na girls, kung ano ba yung mga dapat gawin ng mga girls, kasi nagmumukha silang bakya. Yung sinasabi ng iba na ang Miss Grand daw ay mukha daw bakya, pero <laughs> parang feeling ko, ang Cosmo papunta doon at mas malala pa. Ayun, so Hindi ko alam kung ano yung mga naging ganap nila ngayong taon na to. Malapit na rin matapos yung reigning ng queen nila. Pero obviously kasi, yung kanilang organization, parang feeling ko may kinilingan talaga during that time na nagko-compete sila. Parang eto talaga yung gusto niya manalo, gusto niya talaga manalo si Tata. Kasi yung noon pa lang sa promotion eh, parang binabanggit niya na si Tata. And hindi ko alam kung ano yung relationship nila, pero para sa akin, nawala yung credibility nung pageant na yan because sa pagpili niya kay Tata, di ba? So parang ayun, nawala ng gana yung ano, <laughs> yung mga pageant fans sa kanila. Pero I hope na sana sa susunod na Miss Cosmo, mas sana mapag-aralan niyang maigi kung paano siya pipili ng mga reyna niya dyan. Kasi 'di ba, mas maganda sana kung ginawa niya hindi puro Asia eh. Sana minix niya isang reyna na galing sa Latin, Latin area, and then plus yung runners-up ay pwede Asia. Kasi mas iba yung magiging dating, oho, kapag ganon. Kaysa yung puro nakikita mo si Thailand at saka si Indonesia, tapos sinama mo pa si Vietnam. Parang kasi ang lumalabas tuloy na parang may pinaboran yung organization. Na siguro wala naman, pero ganun yung naging dating eh. Kasi ayan yung reyna niya eh. And then yung mga reyna niya, parang hindi nakatulong para mas ma-promote pa ng maigi yung Miss Cosmo at umangat pa sila ng bonggang-bongga. Ito yung unang taon nila, pero parang hindi nila naipakita sa mundo na parang ganun kabongga yung credibility ng kanilang pageant. And then plus nandoon na nakakalungkot kasi nga parang hindi nila nagawa ng tatak ba na para sa mga tao na parang ang Cosmo ay ganito yung quality, ganito yung ano. So parang doon lang na-disappoint lang ako kasi nasayang yung isang taon na sana mas nabigyan pa sila ng bonggang-bonggang spotlight kasi di ba bago nga sila. Anyway, so pwede naman nila yan maisip kung ano yung mga dapat pa nilang gawin sa pageant nila para mas ma-improve pa ng bonggang-bongga. And then, sana sa susunod na pagkuha nila, kasi dito ang pinapakita nila, masaya lang, at chill-chill lang, kalug-kalug lang, tawanan lang, yung mga tipong ganon. Pero asaan yung tinatawag na paano kayo sasabay sa mga ibang pageant kung wala naman kayong ginagawa, <laughs> di ba? Anyway, so hindi naman kasi ako nakatutok sa organization talaga nila, kaya hindi ko rin alam kung ano ba talaga yung mga eksena ng mga reyna nila dyan.
And looking forward tayo sa mga susunod, di ba? Sa mga susunod na Miss Cosmo winners. Oo, lalo na yung ngayong taon na to, tignan natin. I hope na wala ng Indonesia at wala ng Thailand. <laughs> Charot. So, yon. So, siguro naman, after niyang piliin si Vietnam, after niyang piliin si Thailand, after piliin niya si Indonesia, baka naman sa susunod si Philippines na ang piliin niya. So, yon. So, ako para sa akin kasi, importante pa rin kasi yung engagement na tinatawag. Ayun kasi yung nawala sa Cosmo, yung engagement nila dahil sa pagpili nila ng mga reyna nila. And then parang dito napatunayan din kung gaano ka-powerhouse ang isang bansang Pilipinas pagdating sa suporta. Dahil ayan, unti-unti nawalan sila, di ba? Ni hindi nga sila nakapunta sa Philippines, eh bakit halos lahat ng mga reyna na talagang bigatin ay nakarating sa Pilipinas maliban lang sa kanila, di ba? So yun, nakakaloka. Anyway, so good luck sa Cosmo. Kasi kung isipin mo, nakarating si Miss International, nakarating si Miss World, nakarating si Miss Earth, nakarating si Supranational, nakarating si Miss Universe sa Pilipinas. So, halos lahat ng pageant na ano, either Miss Globe, di ba, nakarating din, ay talagang nagpunta sa Pilipinas. Sila lang yung hindi. <laughs> Kaya nakakaloka. Windang talaga ako. May sarili silang mundo. Hanggang Thailand at Cambodia lang yung mga narating ng ano nila, girls nila. Di ba? Diyos, talagang nakakaloka, no? Parang, ayun nga, Pilipinas na lang talaga ang hindi nila napuntahan. Pero lahat na ng queen nakarating na talaga sa Philippines. Kung isipin mo, si Miss Earth, si Miss World, si Miss Universe, si Supra, sino pa ba? Si Grand, <laughs> o, di ba? Diyos ko, lahat. Sila lang yung hindi nakarating. So, ibig sabihin, hindi pa sila belong sa society. Ganon! So, nakakaloka. But, syempre, laban lang Cosmo. See you sa mga susunod na eksena mo sa pageant na gagawin ninyo, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!